ten dollar lang yung kamuting kahoy nila dito guys. Ayan o, ten. O, diba? ten dollar. Oh, nagkakirap-kirap. Dami dito mga cute ng kamatis. O, diba? Ganito kalaki yung kamatis guys. Ampalaya na bilog. Mayroon din ampalaya na. Gusto mo ampalaya na bilog at pahaba. Magkano yung ampalaya dito guys? Mura lang. six dollar yatkan. Diba? Ganda ng kamatis. Ang mga presyo ng mga gulay. Eh, ang laki ng ano, ng bayabas. Bili tayo ng mushroom. Yung Japanese mushroom, dito tayo sa mumurahin. Joke. Dito ay bibili sa mura. Dito kasi ano, ito yung bibili natin guys. Kasi yung isa doon sa loob is ano, ten dollar one. ten dollar one. ten dollar one dito naman, dalawang piraso, eight dollar. Pag bumili ka ng dalawang ganito, nasa ano siya, fifteen dollar. Hi, te! Sap, mm. Okay. Oh, fifteen lang. fifteen dollar lang siya guys. Pero pag bumili ka ng paisa-isa, forty dollar. Di ba? Nakatipid tayo. Pag binili ko to sa loob, forty dollar na to apat. Eh, dito ako bumili, ano na siya? fifteen dollar lang. Di ba? fifteen dollar lang. Ganito dito sa Hong Kong, bumili ka ng, pag bumili ka ng konti, lumingon yung Pinay sa isip niya siguro bakit nagsasalita ako ma- <laughs> nagsasalita ako mag-isa. Ang laki ng bayabas. O, diba? Magkano ang bayabas dito? ten dollar. Mushroom nila dito, tatlo sampu lang din. Ayun o. Ito yung Jama- Japanese mushroom, guys.
Ang laki ng ampalaya nila dito, guys. Ito yung ampalaya kanina. O, ayan. Egg. Ito ang dilim. Yung avocado dito is apat twenty-five dollar. May bagong kainan dito. And if never to Yan guys, oh. Nahalo yan sa sabaw. Yung mga dried squid. Ayan. Mayroon tayong dried. Mayroon silang dried pork. Parang yung sa radish cake. Ito sa radish cake yung hinahalo. Pag tuwing Chinese New Year. Ayan, marami silang mga ano dito guys. Yung parang tuyo. Dried squid. Oh. Manok nila dito, sixty dollar kalahati. May okra din sila. Okra. May okra. Diba? Mahal nito. Buhay yan. Tinalian lang nila, buhay yan. Mahal silang baby. Ano yan? May baringon sila guys. Baringon. <laughs> Baringon. Ilonggo, ano yan ah. Ilonggo version. Baringon.
Ganda naman ang flower dito. Ito ng flower, oh. Ayan. Marami dito ano guys, siopao. Yung siopao nila, oh. Hindi ako bumibili dyan. Kasi baka mamaya luma na yung siopao nila, joke. Kiwi, my favorite. Tsaka, mura lang yung grapes dito sa Hong Kong, guys. Diba, kung nakita niyo yung grapes nila. Kabayabas. Hala, ito yung sweet potato. Saan kaya bibili ako nito? Ito yung pinapabili ni Madam.
喂，八個八個行埋嚟，喂嚟啦喂，買啦喂。
Pipili tayo ng maganda. Garter din siya. Bibili tayo ng garter dito. Sino ba sa inyo medyo maluwag na yung ano? Medyo maluwag na yung <laughs> ay, pang ginagamit to sa ano. Ayan o. Saan ba yan? Hindi pala to pwede pantahi sa shoes. Kasi hindi naman yan talaga pang shoes.